Good afternoon po. Welcome to my YouTube channel, Lugaw three points. So ito po, nagbabalik ang Lugaw three points. Ito, yung mga kumakain sa akin. Ito, mga bago na po yung kumakain sa akin. No? Yan. Yan. Si Ma'am Kate, matagal na yan. Ito, bago. Oh. Si brother, ano yan?
Ron po, Ron.
Ron. Si Ron. Hi, Ron.
Cavite po.
Ulit ha. Ulitin ko ha. Dito, medyo against the light. Okay. Si, ito, matagal na sa akin. Yes, si Master. Yes. Master, kamusta ka na? Ay, ayan, tagal niyan. ten years, twelve years nandito siya sa akin. Thank you, thank you. Tapos si Michael, yan. Ito yung kamag-anak ni Kernel, Apo ni Kernel. Ah, di ba? Hi, Michael. Ah, ayan, yan, yung mga bago kong suki, mga si Ron. Hi, Ron.
Po.
Okay, thank you, thank you very much.
Ito si ano, Ricardo Cepeda, boss.
Ricardo, Ricardo Cepeda.
Oh, ito po.
Ah, yan na, dadating daw si Ricardo Cepeda.
Tapos yung nababa, si Raul Dillo po.
Yung malaki. Ha?
Si Raul Dillo.
Dillo, Raul Dillo. Raul Dillo na kaya lang hindi, hindi lumaki. Okay, Raul Dillo. Ayun o, Raul. Okay. Sir Mon. Hi, Mon. Hi. Oh, Sir Dennis. Sir Dennis. Hi. Dito, dito. Yan. Yan si Sir Dennis, oh. Yung ano nila, mabait na bisor. Sir Dennis, isang kaway lang. Hi, Sir Dennis. Okay. Thank you, thank you very much. Yung mga dati kong suki, andito pa rin. Thank you, thank you very much po. Lugaw three points.